Tyson! Nahulog ang ilaw.
Saan ba?
Yan oh. Nahulog.
Hindi naman dara.
Tumandar yan, naka, ano, natanggal yung saksakan.
Patayin mo na lang.
Ah. Saan ba banda?
Ayun yung wire na nakasaksak sa ilaw.
Ah, okay, tanggalin mo. Oh, bukas ang likod. Saan ang harap nito?
And then,
Kahit kung sino pa, di siyang marunong magmahal. Ito naman ito. Yung isa baka mahulog.
ayan ba yung pinipili nyo kahapon la?
Ang saan?
At dito kayo nag-ayos kahapon?
Hmm. Hindi pa natapos. Doon pa yun sa kabila ka. Para lumiit ang baywang mo. Mag-jogging tayo. Tuwing umaga doon sa Mindanao, jogging, gaano ako eh. Gandang kulay oh.
Si mama ang magandang kasama dyan la. Masakit katawan ko lagi. Hip-hop kami ngayon eh. Hip-hop ang sayaw namin.
May sayaw kayo?
Mm-mm. Performance.
Anong nangyari dyan sa pantalon mo ah? Dumi.
Basa la.
Sexy naman ito. Para akong ibos nito pag ako magsuot. Ay, kunti na lang, kunti na lang. Matatapos na rin. Yan pa oh.
Ito la?
Yan oh. Sa isang ano.
Yan.
Ay, ito. Tingnan. Son, oh, ang ganda oh. Pwede ka, kasya sa iyo to. <laughs>
<laughs>
Ah.
Basa.
Ah, sa wakas, natapos din. Ano yung plastic na to? Ito, basura to? Oh, basura! Ibasura! Ang dapat ibasura. Ah, Kate.
Hindi ako charge ko ng cellphone.
Ah.
Tay! Charge mo nga cellphone ko.
Ay, yung mga manikin na yan.
Charge mo nga sa cellphone ko. Ah, sa bag na ano. Sling bag. Oh!
Nothing feels like home.
Tupi mga po. Malinis yun eh. Ah, nababaliw. Nababaliw. Hmm. Ay, pati yung uh, di, dinim, oh, din, dimin, ah, dimin, di,
Denim.
nabasa. Grabe, ang laki-laki, oh. Dalawang tao, dalawang tao ang magsuot nito.
<laughs>
Parang ang amo ko sa Saudi, sobrang laki.
Taba lang.
Oo, ang taba.
Paano di nag-exercise ka mo?
Kain ng kain. Puro sila lamon, aray. Ito puro varsity to eh. Varsity ba nakahalo? Ay, varsity jacket. Varsity. Palitan na lang ng ano. Ay, ito pa pala oh. Basa. Kaya, uh, Kylie! Pakilagay nga sa karton yun. Ah, init. Saan yung isang putol nito? Nakatakot.
Ako kabit ka.
Ito ba yung paa niya?
Dad!
Ang laki pa yung hita yung sa hita ko.
Ay, baka sira talaga.
Iba? Ah, walang ano?
Pwede pa pang kamot, oh.
Sira talaga siya.
Sira.
Hindi ito ang partner lang.
Ito, wala na rin. Agay! Oh. Galing talaga ito.
Dapat may karugtong to eh. Wala. Wala karugtong.
Kaya mo na. Linis, linis! Para luminis!
Ay!
Ah, ah. Ano to? Daming stock.
Buhawi katol.